Mapula po ang sabaw o sarsa ng ulam natin ngayon, mga kaibigan. Ang ibabahagi ko sa inyo dahil sa mga gulay na nakikita nyo. Dalawa po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo at lalagyan po natin ng lalong pampasarap, pampalasa at pampalutong sa huli. Ito po ay tilapia fillets, 450 grams. Ang gagawin ko lang nilagyan ko lang po ng konting asin at paminta, nilagyan ko ng konting kalamansi, hahatiin po natin yan sa mga bite sizes, mga dalawang subo lamang para magkasya. Ilalagay po natin ang cornstarch, pagugulungin, lalagyan po ng konting asin at paminta at saka ipiprito hanggang sa malutong. Hahanguin ko na po, ready na eh. Gamitin ko na po yung konting mantikang natira sa pagpiprito. Maraming bawang, sibuyas, kamatis, isang maliit na carrot, ilalagay ko na po para lumambot agad. Kalamansi o lemon juice, paprika, Italian seasoning kung meron kayo, patis, paminta, halo, takpan. Lalagyan ko po ng konting sabaw at baka manuyo. Isang tasang maliit. Takip. Diretso. Tignan natin. Luto na po. Lerot-lerot na yung ating kamatis. Ilalagay ko na yung siling pula. Haluin po natin. Kung anumang berdeng dahon meron kayo, maglagay po kayo. Dahon ng kangkong o kaya naman ay kamote, malunggay, cornstarch, konting tubig. Bubuhos ko na po. Sige, halo. Maglalagay po tayo ng ilang kutsarang all-purpose cream. Dalawang malalaking kutsara. Patayin ko na po yung apoy. Haluin po natin yan para maging creamy ang ating sarsa. Pagkakain na po kayo, tsaka nyo pagsamasamahin. O hindi po ba? Simpleng-simple. Mga rekado naman eh, napakadaling hanapin. Iilan lamang. Tiyak na magugustuhan nyo. Budburan nyo po ng pritong bawang sa ibabaw. Kung gusto nyo pang lagyan ng lemon juice o kaya'y kalamansi, nasa sa inyo na po. Ito naman po ang estimahin natin, ang pangalawang niluto ko. Ang nakikita nyo ay sun-dried tomatoes o kaya'y binilid na kamatis sa araw. Pagkatapos ilang piraso po ng sibuyas na mura ang idadagdag natin. Mantika, isang kutsarang butter, bawang, dalawang pirasong tilapia fillet, asin, paminta, lemon juice o kalamansi. Sandali lang, luto na, itaob. Konting lemon juice ulit. Konting ginayat na keso sa taas. Takpan, hinaan ang apoy hanggang sa matunaw ang keso. Olive oil, paminta, asin, ilang patak ng lemon o kalamansi, pulot o asukal na pula, dried oregano, Konting mayonnaise. Haluin po natin yan. Lagyan nyo rin po ng dinikdik na bawang ang ating dressing. Hugasan at tuyuin nyo pong mabuti ang inyong lechugas bago nyo ihain. Narito po. Simpleng luto ng isda. Ayos. Kita nyo yan? Gandang tignan. Yung ating lechugas at yung simpleng vinaigrette o dressing. Gusto niyo po ba pampaganda ng hubog ng katawan at hindi yung parang pag kinain nyo eh, busog na busog kayo na parang ang bigat-bigat ng pakiramdam nyo? Ito po ang subukan nyo. Yung isdang tilapia eh kahit naman po ang isda ang subukan nyo eh ayos lang. Ang ginamit ko po yung tilapia fillet. At yung lechugas naman eh napakagaang po niyan sa tiyan. Yung ating dressing o vinaigrette na ginawa, ayos din po yun. Basta ang pakay ko po sa inyo, minsan-minsan kapag kakayang-kaya ng budget, ganyan po ang gawin nyo. Para nang sa ganun, pagdating ng araw, maganda po ang hubog ng katawan nyo. Hindi yung parang malaking malaki yung tiyan. Ayos po ba? <laughs> Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.